Banking! Oops, may mga aso. Good day mga part. Uh, today andito tayo sa Taysan, Batangas. Uh, bale, susubukan lang natin ating nabiling bagong action cam. Bale, nakabili tayo ng action cam na S J six Legend. Bale, ito lang muna ang ating nakayanan kasi medyo mahal pa din kasi ang GoPro. Uh, medyo ito lang ang nakayanan na ating budget kaya okay na din to at maganda din naman ang quality ng kanyang video. Para sa kagaya kong nagsisimula pa lang sa pagmamotovlogging, ah, sulit na sulit na din ito. Bali, samahan nyo ako ngayon. Ah, susubukan natin itong ating bagong nabiling action cam. Samahan nyo ako sa aking pamamasyal.
Meanwhile.
So yun guys, napatigil lang uli muna ako. Uh, ito yung aking tinigilan dating may magandang view. Uh, papakita ko lang sa inyo. Abot pa din dito ang Food Panda sa bandang pabundok. Bali malapit ito sa uh, Lobo, Batangas. Parang boundary ng Taysan papuntang Lobo. Ito lang tayo dito. Makikita nyo yun doon, no? May nag-iisang bahay. Kalimitan dito sa may parting mga pabundok o pabukid, na doon yung magagandang view o magagandang tanawin. Kaya mas magandang puntahan yung mga ganong lugar. So paano, biyahe muna ulit tayo. Unahin lang muna natin to.
One eternity later.
Hello mga part. Uh, bali, kanina pa ako nakauwi dito sa bahay. Tatapos ng pag-testing itong ating bagong camera. Bali, itong pinsan ko, ah, naghahanap ng gupitan. Ah, linggo kasi ngayon walang magugupit. Eh, sinabi ko sa kanya, maalam ako manggupit. Pero ang totoo, hindi.
Oh no!
Pinipilit niya ako ngayong gupitan ko siya.
Hindi ko alam kung matatawa ako o hindi. Basta pinipilit niya kung gupitan ko siya. Pero itatry din natin. Malay mo umayos ang gupit natin. Mga kapitbahay ko dito sa likod, nagiinuman na. Baba lang ako. Gugupitan ko lang ang pinsan ko. Tingnan natin kung anong kakalabasan. Pwede, seryoso ka talaga.
Yan ang gusto ko. Pakita, pare, ba't may, may pamontage ka dapat?
Mamaya.
Siyempre merong yung umpisa na teka na,
Talaga hindi ka magsisisi. Papagupit ka sa akin.
ako na yung habol. Dito mo yung yung nabaw. Kaya ano ko sana, ipipay.
Ay, madali naman yun. Nagupit parang lasa ko yung wari ko. Nag... Kala niya maalam ako maggupit.
Maganda ang pagkakalata.
Siguro i-check nila sa kanilang salamin. Liligo na siya. Tuwan-tuwa sa aking gupit.
These skies have a different light. Why noise that keeps me up at night? I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard.